Hello po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon. Halika na, ibibigay ko na sa iyo ang mga request mong mga lucky numbers ng mga 2-digit, 3-digit, 4-digit, 5-digit at 6-digit lucky numbers. Ngayon pong alas 5 po ng hapon, abay, kunin mo na ang mga listahan mo mga kalaki at i-ready mo na dahil ibibigay ko na sa iyo ang mga tatayaan mo, mga code at mga ideas, mga tips na manggagaling po sa amin ni Lola Carmen sa libro po niya. Sinumada po natin ito mga kalaki. At sa mga nanalo na po sa mga lucky numbers namin, congratulations po. Sa mga hindi pa po nananalo, tutok lang po kayo mga kalaki. Tayo po hindi nagsisinungaling, may mga napapanalo po tayo at meron din naman pong hindi. Kaya nga po sabi ko lagi sa mga naniniwala sa amin, stay ka lang dyan. Mamimigay kami ng mga lucky numbers, hindi po kayo magsasawa para mamigay. At sa mga nagbabash po dyan, abay, manood na lang po kayo. Alam ko naman po kinukuha nyo rin ang mga lucky numbers namin na tinatayaan nyo po. Kaya love, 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 love po tayong lahat mga kalaki. Okay? Tandaan nyo po mga kalaki, ha, ang lucky numbers namin, 3 days po bago natin palitan. Kaya kunin mo na, ready ka na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki ang ating mga lucky numbers ngayon. Ibibigay po natin ay tatlo pong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit at dalawang 6-digit lucky numbers sa masusugid nating mga followers na nag-aabang po araw-araw. Ayan, kaya kunin mo na mga listahan mo at uumpisahan ko na pong ibigay ang pinakamaswerte nating numerong 2-digit lucky numbers. Mga kalaki, eto na ang mga 2-digit lucky numbers mo. Ilista mo na. Number 33 at number 27. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number 9 at number 16. At ang pangatlo po ay number 22 at number 10. Ayan po yung pangatlo mga kalaki. At syempre, isunod naman po natin mga kalaki ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers natin ay number 206. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number 812. At ang pangatlo po ay number 779. Ayan po mga kalaki. At syempre po, isunod naman po natin mga kalaki ang 4-digit lucky numbers. Mga kalaki, handa ka na ba na kunin ang 4-digit lucky numbers natin? Kung handa ka na, ibibigay ko na sa iyo ngayon na. Eto na po mga kalaki, ang 4-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number 0236. Ayan po mga kalaki ang una. Ang pangalawa po ay number 1847. Ayan po mga kalaki. At ang pangatlo po ay number 6690. Ayan po mga kalaki. At syempre po, naibigay na po natin ang 2-digit, 3-digit at 4-digit mga kalaki. Pwede nyo pong i-rumble yan pag inilaban nyo po sa STL, sa National, sa Jueteng, sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Pwede po yan mga kalaki. Okay, tandaan nyo po mga kalaki ha, ang lucky numbers po natin 3 days po bago natin palitan mga kalaki. At syempre po, sa mga Tataya po ng mga lucky numbers natin araw-araw, mga kalaki. Dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na mga account namin para po sa ganon, ang mga lucky numbers po namin, mga kalaki, masusundan nyo po araw-araw. Okay, tandaan niyo po, mga kalaki, ha. Sa mga interesado po, mga kalaki, eto na po. Dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook. I-search niyo po Red Parunquin sa Facebook. Tapos meron pong 400,000 followers kami po yan. At syempre po meron tayong second account, 51,000 followers na naka-yellow t-shirt ako. Nakasama ko si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,600 followers. At syempre po TikTok. Meron po tayong TikTok na 424,000 followers, mga kalaki. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share po ng share ng mga video namin at heart ng heart, mga kalaki. Automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers na libre po dyan po sa messenger nyo. I-check nyo na lang po dyan na meron na kayong lucky numbers po agad-agad po dyan po sa messenger nyo. Okay, so tandaan nyo po, mga kalaki, ha, ang lucky numbers namin libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po, mga kalaki, ang ating mga lucky numbers. Okay, kaya mga kalaki, tutok-tutok na po rito sa ating mga vlog, mga kalaki. At syempre po, mga kalaki, aalagaan niyo po mga lucky numbers namin na 3 days bago po natin palitan. Ang mga lucky numbers po namin, libre po ito, wala po itong bayad, mga kalaki. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po, mga kalaki. Ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months, mga kalaki. Pag sumali ka sa aming private consultation, aalagaan kita sa loob ng 3 months po. At sa mga interesado po dyan na subukan ng mga lucky numbers namin, magpa-member na po kayo, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao, mga kalaki. Kaya tutok na. At syempre, eto na po, mga kalaki, ang ating mga lucky numbers. Itutuloy na po natin ang pamimigay po ng mga 5-digit lucky numbers para po sa Pilipinas at abroad. Kunin mo na ang... At syempre pala, ayan, bibigyan po kita ng discount pag nagpa-member ka ngayon bago po matapos itong April, member ka na sa amin, may discount ka pa. Ipaalala niyo po sa akin, "Sir Red, sabi mo may discount," bibigyan kita, ihahabol kita. Okay, eto na po, mga kalaki, ang ating 5-digit lucky numbers, kunin mo na. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 21, number 33, number 34, number 19, at number 16. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number 12, number 25, number 36, number 11, at number 17. Ayan po, mga kalaki. At syempre po, bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin, pwede po rito ang 642, 649, 655, 658, 6-digit lucky numbers po, ha, 642, 645, 649, 655, at 658, 6-digit lucky numbers. Pwede po ito mga 6-digit lucky numbers namin. Kaya kunin mo na, ito na po. Number 37, number 28, number 21, number 35, number 12, at number 14. Ayan po yung unang 6-digit lucky numbers. Ang pangalawang 6-digit lucky numbers mo ay number 19, number 36, number 16, number 10, number 20, at number 23. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers ngayong 5 p.m. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga kalaki na irarambol nyo po ang mga 2-digit, 3-digit, 4-digit para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, at syempre shout out time na po tayo. Ito, shout out na po natin mga kalaki. Happy, happy viewing po sa family Manalastas. Family Manalastas po dyan sa Quezon City. Hello po sa may Tandang Sora, Quezon City. Shout out po sa inyo dyan sa Family Manalastas sa walang sawang panonood po sa mga vlog namin araw-araw. Ayan po, Quezon City, ilang beses na kitang napanalo. Ikaw na kaya ngayon, Family Manalastas ang susunod. At syempre po mga kalaki sa mga, ano to, sa mga taxi driver naman po dyan sa may Baguio City. Hello po. Uy, Baguio, na-miss na naman kita. Shout out po dyan sa mga, parang gusto ko mag-shoot uli sa Baguio. Parang gusto ko umakyat uli sa Baguio. Akyat nga uli ako ngayon. Gusto ko May nasa Baguio ako. <laughs> Okay mga kalaki, eto na po, shout out po dyan sa kila Kuya, ano yan, kila Kuya Noel at kila sa kanyang mga tropa na mga taxi driver dyan na mga guwapo. Ayan po sa Baguio City, shout out po sa inyo dyan. Baguio, nanalo ka na ba sa mga lucky numbers ko? Marami po tayong members dyan. Salamat po. Mananalo tayo ngayon. Good luck.